Yo mga sir, at welcome back sa ating channel, Barako Loft T V. Ayan, so for today's video mga sir is i-update natin kung ano na nga ba yung nangyari sa loob ni Nico dun sa likod mga sir. So titingnan natin uh, yung kanyang loft doon kung tanggal baga o ano mga sir. So yun, update tayo sa mga kalapate niya, tsaka dito na din sa atin mga sir. Samahan niyo ako, let's go! And yo mga sir, at welcome back sa ating channel. Ayan, andito na naman tayo sa taas ng aming <laughs> bahay. Ayan mga sir, uh, umaga pa lang, kakauwi ko lang galing trabaho mga sir. At ito, so alas sais ng umaga, ang ganda na sikat ng araw. Ayan yung mga sinasabi ko mga sir, oh. Kapag may loft na tayo, napakaganda yan. Against the light na. So ayan mga sir, at yung araw, oh, kitang-kita nyo naman yung lilom, tsaka yung init mga sir. No, pag dito natin nilagay yung ating kulungan, tapos nandito yung lilom, cheers, sakto-sakto. So ayan, yung mga kalapati natin andito. Uh, ayan sila mga sir. So yan yung mga kalapati natin. Uh, wala pa rin itlog, tapos nag-aaway pa sila. <laughs> So yan, at nandito naman yung ating si Tiki tsaka si Amo. So paparondahin ko muna sila. Daily routine mga sir, yan. Daily routine itong dalawang magkapatid na to. So bubuksan na natin. Yo, <laughs> may tubig pa. At parondahin na natin yung dalawa. Ayan. So yun, dumiretso na sila ng lipad mga sir. So ayan mga sir, at yun, nawala yung dalawa. Ayun. So yan yung dalawa mga sir na pinaronda na natin. Napakaganda ng panahon natin dito ngayon mga sir. Oh, see. Ay, napakaganda magpalipad dito sa pwesto natin ngayon mga sir. Kitang kita natin kung saan sila napunta. Ayan oh. Dadalawa pa lang kasi yung ating pampalipad, yung flyers natin mga sir. Kakaumay. Tagal natin magkakalapati. Oo, kita nyo yun, naglalanding. Nagtitrick si ano. Hindi ko alam kung sino. Ay mga sir, tapos mamaya punta tayo dun, dun sa sagingan na yan mga sir. Ah, dun yun. Ba? Kita dito yung kulungan ni Nico mga sir. Ayan oh. Para nasa bakod mga sir, yan. Ayan. Kita niyo ba? Para yun yung kulungan niyo. Kita nga dito ata. Para doon nga nilagay mga sir oh. Ayun.
Ang kulungan ni Nico. So pupuntahan natin ngayon mga sir. Ah, yung kalapati niya. Ba naman itong dalawa at ang bilis naman. Lipad pa kayo, lipad! Lipad! Lipad, hindi ka na lilipad. Ikaw, ikaw lilipad, Amos. Ah, ito pala si Piki. Ba, ayos na yung pakpak ni Piki mga sir. Si Piki pala blue bar. Tapos si Amos, checkered, uh, bar ako. Oh, kababait. Ano na, lugon. Yee, lipad ulit kayong dalawa. Yan. <laughs> Maglaro kayo. Yee. Ang magaling mga sir, hindi pa sila nakakapunta dun sa tangke. So, di pa nila nakikita yung tangke. Uh, I mean, hindi pa sila nakakatambay sa tangke mga sir. Ayan. So, yan mga sir, at mamaya bababa ako. Punta tayo dun sa kulungan ni Nico doon. May pupuntahan lang ako mabilis. Bila tayo ng patuka nila mga sir. So, ayan. Mamaya na lang. Peace. So, yan mga sir. <laughs> At ayan, andito na ulit tayo sa likod doon sa pwesto ni Nico kung saan tinabas <laughs> yung kanilang lugar. Ayan mga sir, oh. Oh, napakalinis na. So, ito yung dating pwesto ng ating mga kalapate. So, ayan dito mga sir. Dito nakapwesto yung ating kalapate dati. Ayan dyan mismo. So, ito yung uh, nag-arkela nung lupa dito mga sir. Yan, nakakotse, ginawang paradahan. Tapos yun, nandun sa dulo yung kay Nikong kalapate. So, tingnan natin. So, ayan mga sir. At ito, yung <laughs> ating lugar dito. So, ayun, sarap sana magkalapate. Ayan, oh. So, ito, yung bakod na nangyari. Uh, pinapakita ko sa inyo isang araw. Ayan mga sir, ito yung bahay ni Nico. At dito yung loft dati ni Nico. Ngayon dun, nilagay sa dulo. <laughs> Ayan, wala si Nico. Ah, saradong bahay. So, puntahan natin. Makialam na lang tayo <laughs> dito mga sir. Ayan, so lakad-lakad tayo dito ng konti. So, ayan na ang kalapatehan ni Nico mga sir. Napakaganda pa rin. Ayos pa rin, solid. Kasi malawak mga sir, malinis. Tapos hindi damusak mga sir. Ayan oh. Ah, dito yung pliers niya. Tignan natin dito mga sir. Ayan yung pliers niya mga sir. Andito naman yung kanyang mga breeder. Andito niya nilagay. Ba, mas maganda. Parang mas umayos yung ano dito ni Nico. Yung kanyang pwesto mga sir. Safe. May bakod. So ayan. Tapos andito yung kanyang mga double cage. I, ang dami niyang painakay mga sir oh. Kakainggit. Ayos. Uh, yung sa ating mga kalapate mga sir, dadami din yun. Uh, antay-antay lang tayo ng konti. Tapos <laughs> meron ditong parang halaman. Ayos. Tapos andito yung iba niyang kalapate. Ayan mga sir. Yung mga red bar, uh, breeders niya din. So ganun ang ganda. Parang mas maganda dito yung kanyang kulungan mga sir. Ayun oh. May lilom pa dito ng saging mga sir. Ito, oh, malilom yung saging mga sir. Pwedeng tumambay dito. Tapos sa umaga is naaarawan sila, kaya mas maganda talaga mga sir. Tapos sa hapon, doon ang araw, uh, malilom. Masarap tumambay din. So solid. Ang ganda ng pwesto dito ni Nico mga sir. Ayan.
Wala lang si Nico. So, ayan mga sir, at ito, nandito tayo ngayon sa kulungan ni Nico. Ayan, napakaganda pa rin naman pala ng kanyang pwesto dito. Mas maganda pa nga ata sa atin. Kung mataas to mga sir, tapos solid pa yung kanyang loop dito, yung malaki. Tapos yung mga cage, tapos ito ang kulungan niya dati. Tapos ito pa mga sir, ang dami pa, ang dami ng kulungan ni Nico mga sir, solid na solid talaga. Tapos yung kalapati niya dito, may mga thirty. Mahigit thirty mga sir, kasi meron naman siyang manager. Kaya ayun, meron siyang supply sa kanyang mga kalapate. So yun lang, uh, in-update ko lang kayo para alam nyo din kasi kasama ko si Nico sa pagbablog. So ayun, at uh, nga pala ito, may <laughs> bayad si Nico dito, five hundred per month. So bahala na siya kung, kung paano siya magbabayad mga sir. So yun lang, at uh, magpapatukan ulit ako ng mga kalapate natin. So yun, uh, hanggang dito na lang muna yung ating video. So ano yan mga sir, may nakita akong daga. Laki. Eh, butchog yung daga natapakan ko. Sana hindi dagain to mga kalapati. Wag naman. Ay, pwedeng pwedeng madaga dun mga sir. Oh. Sana ubusin ni Nico yung mga daga dito. Oh. So yun lang, uh, kita-kita ulit tayo sa ating mga susunod na vlog mga sir. Salamat sa nag-like, nag-share at nag-subscribe. At uh, hit nyo na yung notification bell mga sir para updated kayo pag kami ilalabas tayong video. So yun yung tangke, kalapati. Peace!